Lods, pupunta tayo sa bayan at bibili tayo ng maiuulam. At meron tayong bisita. Ayan. Dumaan muna tayo dito kay Susan's Press Meat. Press Meat, eh nakalagay naman sa chiller. Paano naging press yun? Ah, press chillers meat. Ayan, bumili si Mrs. dyan sa loob. Ayan. Napakasasarap ng mga karne nila riyan. Napaka-presko. Ayan ah. Katapos natin bumili rito, punta tayong bayan. Bili naman tayo ng manok. Yung Susan Press Meat nga pala, tabi ng 7-Eleven. No? Ganda ng kanilang kombinasyon. No? Parehas na aircon. Pagpagkain dito, pagka pangulam dito naman sa kabila. Ayan. Hindi ko lang alam, Lods, kung nag-ooperate pa tong pare ko, yo. Itong pare ko na to. Napakalakas niyan. Oh, masyadong maaga pa para magbukas. Malakas ng pare ko na yan. Nag-ooperate pa kaya sila? Maaga pa siguro, kaya sarado pa. Dito sa Carmen, marami na rin mga nagtitinda rito. Ayan. Ayan, nakahilera sa gilid. Oh. Ayan. Ah, doon sa kabila pa. Marami na rin nagtitinda dito sa Carmen. Ayan, lalabas na si Mrs. Ayun. Diretso naman tayo ngayon ng bayan.